Isang buy-bust operation ang ikinasa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bulacan na nagresulta sa pagbuwag ng isang hinihinalang drug den sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Dakong alas 6 ng gabi noong Oktubre 18 taong kasalukuyan, isinagawa ang operasyon sa Upper Quarry, Barangay Minuyan Proper. Pinangunahan ito ni PDEA Bulacan Provincial Office at nakipagtulungan rin ang Provincial Intelligence Team ng Bulacan East. Nasamsam mula sa operasyon ang limang heat-sealed plastic sachet at isang bukas na sachet na naglalaman ng puting kristal ng substansya na hinihinalang shabu. Tinatayang may kabuuang bigat ito na 15 gramo, may search value na 15,000 piso at standard price na aabot sa 102,000 piso.
Nagpapasalamat po kami sa PDEA Bulacan dahil sa magandang resulta ng kanilang operation po dito sa barangay ng Minuyan Proper. Sana po eh, magtuloy-tuloy po itong ganitong programa ng PDEA.
Bukod dito, nakumpiska rin ang iba pang mga ebidensyang hindi droga tulad ng dalawang genuine na ginamit bilang buy-bust money, isang Android phone, tatlong lighter, tatlong aluminum foil strip, dalawang aluminum foil toter at isang improvised glass toter. Tatlong suspect ang naaresto sa aktual na operasyon. Kinilala ang mga ito na sina alias Jomar, 42 anyos, alias Pano, 26 anyos at Melody, 37 anyos. Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Section 5, 6, 7, 13, 14 at 15 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa RTV News, Jim Rosario, rumaragasa at may pusong pagbabalita.